Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Okay, for the next question naman po, aside from the benefits uh, that senior citizens gets get from uh, N C S C, uh, may we also know initiatives on how we can prevent any form of abuse or neglect neglect na naman sa ating mga senior citizens?
Okay, isa po sa ating nakikita, culturally speaking, mahal po natin ang ating mga nakakatanda. So, that's a very basic ano, principle. Isa ang mga, siguro ang mga Pilipino, isa sa mga bansa, ang Pilipinas, na tayo po ay mapagmahal talaga sa ating mga nakakatanda. However, it is very sad that it can happen and it is happening. Hindi lang natin na ilalantad kasi nahihiya tayo na aminin na tayo ay isang biktima ng pang-aabuso. Kagaya lang po sa violence against women and children, a violence against older person may come in various forms. It can be verbal abuse, it can be emotional and mental, it can be financial, no? Hindi ka bibigyan ng pagkain, hindi bibilhin yung mga gamot mo, that can be a form of abuse. At isa doon, ang pinakamalala ay yung physical abuse. So kung sakali po, ang panawagan natin doon sa mga nakakatanda, kung kayo po ay biktima nito, pwede po kayong dumulog talaga sa mga help desks. Either number one, ang mga hospitals natin may mga help desks niyan eh, kasama nung violence against women and children. Pangalawa, pwede po tayong dumulog sa ating local government units. Meron din po yan silang mga help desks doon. At isa po yan sa ating isinusulong na ilalagay natin sa mga ating mga community care centers. So how are you going to prevent being a victim of abuse? Maging mapagmasid po kayo. Huwag niyo pong tatanggapin na kayo ay mayuyurakan, kayo po ay hindi maalagaan ng maayos ng inyong mga mahal sa buhay. Pag if in any form na sa tingin niyo po, dehado kayo doon, kayo po ay humingi ng tulong at tayo po ay titingnan natin paano natin matutulungan kayo. Meron po ngayong bill, bill na pending, no, sa Senate at sa Congress na meron tayong bill para doon sa ating violence against older persons na may kaakibat na mga penalties. It is considered to be a criminal offense when we commit the, the violence against our elderly.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!